Good morning everyone. Ayan. Hello guys. Long time no view video. Ayan. Good morning. Ang oras po ngayon ay, ano oras na? eleven oh seven. Ayan guys. Oh. Ay, wala. eleven oh seven. Uh, October twenty-two. So, eto, may ginagawa tayo guys. Share ko lang ha. Share ko lang. Ito po siya. Sino nakakakilala ng damo? Damo ba ito? Yan. Ito po ay tawa-tawa. Ayan siya guys. Ayan. Stuck kasi ito eh. Nasa ref na. Ayan. Nililinisan ko kasi mga lupa. Ayan siya guys. Tawa-tawa. Ayan. Ayan siya guys. Tawa-tawa ito guys. So nililinisan natin. Ganito siya. Tinatanggalan ko ng ugat. Hindi ko sinasama yung ugat sa paglaga. Nilalaga natin. Dahil pinapainom natin kay Papa Boy itong tawa. Ay, tawa-tawa. Hindi pala ito tawa-tawa guys. Sorry. Ano ba yung sabi ko? Tawa-tawa. Ano nga tawag dito? Pansit-pansit. <laughs> Sera. Mali. Wrong, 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 wrong. Ito po pala ay pansit-pansitan. Nasa isip ko tawa-tawa. Mali. This is pansit-pansitan. Ayan, sa ako pala nagkamali guys. Ayan, pansit-pansitan. So, share ko lang. Guys, pansit-pansitan po ha. Mali po ako. Hindi po to tawa-tawa. This is pansit-pansitan. Nilalaga. At pagkalaga, pinapainom ko kay Papa kasi pa, for prevention ng kanyang gout. Mataas na uric, di ba? Para hindi sumakit yung paa niya. Mild lang naman yung kanyang gout. Nadadala pa naman. At okay pa naman. Ayan, para maiwasang sumumpong. So, ito, pinakuha ko siya. Tagal ko na siya pinapakuha nito. Siguro may isang buwan na siya umiinom. Ayan. Pinakita ko sa kanya ito. Uh, pansit-pansitan. So, marami pala to dun sa Eagle Ridge, sa kanyang trabaho. Yan. So, ilalaga, nilalaga ko to guys. Tapos, ito yung pinaka tsaa niya or ito na yung palit niya sa alak. Hindi na kasi siya nag-aalak, di ba? Kasi bawal yun sa may gout. So, ayan. So, pakita ko sa inyo mamaya pag nalaga ko na yan. Hugasan lang mabuti guys kasi napakalupa niya. Ayan, oh. Ayan. Marami po. May stock pa ako sa ref nito. Matataba nga po siya, oh.
Yan. Baka meron kayong mga pansit-pansitan dyan. Ano din to guys, anti-inflammatory at saka maigi din daw ito sa high blood. Ito guys ay ano na, napag-aralan na, mayroon na tong ano, mayroon na tong study na nakakagamot talaga siya. Pansit-pansitan. So, mamaya pakita ko sa inyo pag nalaga na at kung saan ko siya ilalagay, okay?
So, ito guys, hugasan nyo mabuti ang inyong pan, uh, pansit-pansitan. Yan. Kailangan ilang beses nyo hugasan dahil malupa nga. Yan. Tapos tanggalin nyo yung mga medyo nasira ng dahon. Yung medyo nag-brown na. Ayan. Madali po kasi itong maano, masira. Ayan. Pag ilalagay nyo naman sa ref, siguraduhin nyo naka-plastic. So, ayan. Mm. Tapos, ilalagay na natin sa lagay at lalaga na natin. Ito na siya guys. Ilalaga na natin. Ayan. Tansyahin nyo lang yung tubig niya. Okay. Salang na. Laga na natin ang ating pansit-pansitan. Huwag kalimutan hugasang mabuti. Kailangan malinaw ang tubig. Dahil puro siya lupa. Ayun. Para yung ating pansit-pansitan ay walang dumi. Okay?
So, ito guys. Pakita ko sa inyo ang lagayan ng istakan ko nung pag naluto na, nalaga na yon. Dito natin siya ilalagay. Transparent po ito. Yan. Hugasan ko po. Bagong dating po itong dalawa. Meron na po akong isa. Ayan o. Oh. Yan. So, pakita ko sa inyo mamaya pag nakalagay na sa loob ng bote. So, ayan na guys. Kulong-kulo na ang ating uh, pansit-pansitan. Ayan, lumabo. Ayan. So, okay na po yan. Na-infuse na po yan. Mga ten minutes, twenty minutes lang napakulo. Mula kumulo. Ayan, pwede na po yan. So, takpan lang natin at uh, palamigin lang bago natin isalin sa mga bote.